Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, YouTube channel, pakisubscribe na rin po, pakishare at paki-like na rin po. At pindutin nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod naming mga upload video. Hello mga katropa, mga kaibigan. Ngayon po ay papunta kami sa campsite na kung saan maglalakad tayo ng 20 to 30 minutes. At makikita niyo po yung mga daanan. Double purpose po siya. Habang papunta ka sa campsite, magkakaroon lang po ng munting trekking na lalakarin. Sa mga mahilig pong mag-hiking ay maganda po ang lugar na ito papuntang campsite. Tara po, samahan niyo po kami. Mga kaibigan, dito po pag nagpunta kayo ay halos double purpose po yung inyong lakad. Magkakamping kayo at the same time may unting trekking na katulad nito na feel na feel nyo po talaga yung ambience ng nature. Talagang bundok siya na may mga daan naman po, mga trail na madadaanan nyo na maayos-ayos. Sa mga bata po ay pwede, kayang-kaya. May kasama nga po kaming bata dito, katunayan. Maliit lang po siya pero kayang-kaya niya. May ilog po dito na madadaanan. Yan. Pwede kayo maligo dyan. Magtampisaw dyan, yung mga bata. Ang layo po nito sa campsite ay halos pag linakad nyo po ay 10 minutes lang kung gusto nyo po dito maligo. Tapos, kung gusto nyo po ditong magluto-luto na rin, pwede po dito. Doon po sa campsite, papunta dito. Meron kaming kasama pong bata. Anong pangalan nito? Bototoy, hi ka dyan, Bototoy.
Hi.
O, ayan. Ayan po. Hi ka ulit, hi ka. Ayan. Yan po yung kasama naming bata na papunta ho doon sa campsite. At kayang-kaya talaga po ng bata pag maglakad. Di naman po siya ganun kalayo. At the same time, nagte-trekking ka na rin, para ka na rin po nag-hiking papunta dun sa campsite. Doon po sa campsite, mamaya itutour po namin kayo kung gaano kalawak. Kagandahan po dito habang nagte-trekking ay hindi siya ganun kainit kasi marami pong puno. Ayan, as you can see, malamig po siya.
May madadaanan po kayong mga unting mga ilog po na ganyan. Sa mga mahilig po sa mga wild na halaman, meron po mga halaman dito na katulad po ng ganito. Malapit na po kami sa campsite na ating pupuntahan. At this is my first time na mag-vlog po na ilagay po sa aming YouTube. Pero noon po nagre-record din po kami ng mga video. Matagal na panahon na, hindi lang namin naisipan pong i-upload sa aming po mga YouTube account. Ngayon mga marami na pong mga naglalabas sa mga vlog, mga vlogger. Naisipan na rin po namin ilagay at i-promote itong campsite po na kung saan ay pupuntahan natin ngayon. Sa mga pamilya po na gustong pumunta dito ay madali lang puntahan at hindi po ganun kahirap ang pagpunta doon. Kasi kung titignan nyo, kami po ay naka-ordinary na suot lang po na tsinelas. <laughs> Ayan po. At hindi ganun po kamahal yung entrance. Bago pa lang po namin ito bubuksan sa mga publiko. Kung sino pong gusto mag-camping, mga family event, church event, or sa mga tropa na mahilig po mag-picnic, mag-camping. Ayan. Ito na po yung campsite. Ayan. Dito na po kami, nakarating na po kami dito. Kita nyo po ay maluwag. Ngayon po ay 10:24. Kanina po umalis po kami doon ng mga bandang 9:50. So almost 20 to 30 minutes lang po yung walking distance niya papunta dito sa campsite. So makita nyo po, may mga buko, mga saba. Dito po sa bandang likuran ko, ito po ay kainan. Kung saan kung gusto nyo pong pwedeng kumain ng mga barkada nyo, ng pamilya nyo. Ayan, pwede po kayong kumain dito. Dito po ay maraming mga wild chicken. Ayan po, maganda po yung damo. Kita nyo po yan, green na green. Ito po. Ayan, pwede kayo magtayo ng mga tent nyo po dito, meron po dyan sa ilalim po ng mga puno ng akasya. Ayan. Dito po, kung sinong gusto po maglagay ng mga tent niya sa ilalim ng mahogany ito, pwedeng pwede. Ayan. Tapos po dyan, pwede rin po maglagay ng mga tent. Puputulin lang po ng damo. Dito rin po, ayan. Pwede tayuan po ng mga tent. Kita nyo po yan. Ayan po, may kubo po dito na pwede pong pagpahingahan. Ayan, kung kayo po ay magluluto, may lutuan na rin po dito. Ayan, pahingahan po siya dyan. So, kung gusto niyo magluto ng dikahoy, mayroon na po siyang lutuan. Mayroon din po siyang hugasan dyan ng mga plato, lababo na. Ayan, dito po yung mga tubig. Like, itong isang side na ito ng campsite natin ay pwede pang tayuan ng tent. Ayan, sa bahagi na yan. Ito sa ilalim ng puno ng kayumito na yan. Sa ilalim ng mangga naman yan mga tol, ay mga ilang tent pa rin dyan hanggang dun, hanggang dito. Ano? At pag gumawi kayo doon sa dulo dyan, sa gitna na yan, pwede rin tayuan yan. Ito ay kabilang side na ng campsite natin. Nasa bandang likuran na tayo eh ng kubo kung saan kanina na nag-tour kami sa inyo sa mga campers natin dyan. Napakagandang puntahan ito at marami kayong pwedeng gawin dito sa mga naghahanap ng malawak na activities na gusto nyong gawin sa mga recreation nyo, team building, napakaganda po dito.